Ha? May ma...
Yun ang
Hapon, panahon ng Hapon? Ha? nineteen sixty-two, Maria Cristina Santiago.
Santiago.
Sige, ipag ipagdarasal ka namin, Maria Cristina, ha? Maria Cristina. Ma Ma Mars. Okay, Mars. Mars, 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 Mars. Okay na, naka... Ang dami mga dila mo sa loob. Ang lalaki. Saan ba na? Dito. Ang lalaki.
Nag-aano ng mga krus. At may mga, ano to.
Mag-isa lang po yung anak ko sa bahay.
Tas mag-isa lang yung bahay niyo, ay yung anak
Ngayon po.
May naramdaman ka pa?
Wala na.
Wala na, ano?
Diyos ko, yan, yan yung broker ko po. Yung ano.
Oh. Naku. Ma'am, baka pwede niyo i-explain kay Attorney J V kung ano po yung ginawa po doon sa unit po ninyo, ma'am.
Yung broker ko, nagpaalam sa akin na yung, yung kapatid ng may-ari, magdadala daw po ng albularyo sa bahay na tinirahan namin. Hindi po ako pumayag. Sabi ko, eh, hindi pwede. Pagkatapos na lang ng kontrata namin. Kaso po, na, na, sabi niya, okay te. Tapos Friday morning, pumunta siya. Tapos nung ako naman, bumili ako ng pagkain ng alaga ko. Nung nandoon na kami, nag-ano yung anak na ano, nung nag-umpisa na daw sila, eh, naalala ko po kasi yung may naka-schedule na albularyo. Naalala ko po kasi yung anak ko, two months po na bedridden yan. Nagkalupus po siya tsaka yung sa baga. Mamadali na akong umuwi. Nag-start na po kasi silang mag-ano, mag-ritual, wala ako.
Y- yung ritual na napanood natin.
Well, opo, yung ano sa thirty-three na po.
Ilang taon na tong bata na to? Ah, thirty-three.
Kasi nung natapos na po yung ritual, na ano na po kami, hindi na kami natutulog sa gabi. Tapos pag ano, umaga, umaga namin itinutulog. Kasi na, nakita kasi namin yung ano, yung possess na napopossess yung babae.
Yung nasa video kanina.
Nasa video ka.
So, ma'am, ito ha.
Po.
So, kayo po ay nagrerenta nitong bahay po na ito, no?
Nagrenta po. Opo, opo.
Yung may-ari po ba ang nag-utos na magkaroon ng albularyo doon or yung broker nyo lang?
Hindi ko po alam kasi yung may-ari nasa Iceland daw po.
Ah, nasa Iceland.
Tapos,
So, mga agent niya lang yan, yung mga nandyan.
opo, yung parang siya, broker po sila ng ano, opo.
Representatives. Yung broker. No, bakit kinailangang magritual?
Yun nga po ang tanong ko rin, bakit nagri-ritual sila doon? Kasi dapat pinaalis na lang nila kami kung gusto nilang mag-ritual.
Wala naman kayong naging reklamo 'no, na may nararamdaman kayo kaya nga kinailangan magkaroon ng ritwal?
Wala na mo ang sa ang sinabi ko lang po no'n na itong bahay na 'to medyo mabigat sa'min, parang, ah, medyo ano siya, yung hindi masuwerte parang gano'n.
May may ganong aura mi
Oo.
May
din kasi minsan
Oo.
aura na gano'n.
eh, attorney.
Pero wala akong sinabi na, "Oh, magdala kayo ng albularyo dito." Wala akong sinabing gano'n. Nagpaalam pa nga siya sa akin na, um, may albularyo daw na papupuntahin yung kapatid niya. Pero hindi po ako pumayag at nung sinabi niya sa akin. Sabi po ng gwardiya nga kahapon, bakit hindi sila nagsabi dito sa gwardiya para itanong namin sa'yo kung papayag ba kami o hindi?
Oo nga.
Kasi ano daw yun, dapat pinapaalam daw muna sa guardhouse kung meron silang gagawing ritual activity.
Ye pa paano po sila nakapasok?
Po.
Kumatok, pinagbuksan, gano'n ba?
Kasi po yung anak ko, nag- naguguluhan daw siya at that time kasi wala ako.
Mm.
Tapos ang ano ko lang sa kanila, ba't di nila ako inantay? Ako yung nakakontrata sa bahay. Ba't nag nagdidi, ba't nagdidesisyon sila na mag-ritual doon na wala man wala ako?
Ano po yung mga nandun sa dingding?
Mga orasyon daw po yun, pinagdidikit doon sa mga itaas ng pinto namin. Tapos meron pa silang ano, yung parang triangle na pag akyat mo ng hagdanan may mata sa gitna.
Oo, oo.
Ah, okey.
Oh.
Okey po, okey. Eh, tapos Opo, at may mga krus, ma'am.
Yun pala yung parang illustrations kanina dun.
Opo, nag-ano po sila ng manok, nag nagkatay sila ng manok, yung dugo pinag-aano po nila sa mga dingding namin tsaka yung mga pinto.
Hmm.
Okey.
Nag-ano sa C R, sa C R po na sobrang laki po talaga yun sa C R.
Tapos may binabanggit kanina na pangalan, yung Maria.
Hapon, panahon ng Hapon? Ha? nineteen sixty-two, Maria Cristina Santiago. Santiago?
Panahon daw po ng Hapon, meron daw po doong binaon na isang dalagita na inoffer daw nung tatay, para kapalit nung tatay, yun ang sabi po niya sa ano doon. Tapos nung ano po, tsaka ngayon pina, pinagsisindi niya kami ng black candle sa uh, Monday to Friday daw gagawin yun, Saturday, Sunday, hindi daw mag, ano, wala po kaming ano kasi siyempre takot kami kasi baka kung hindi namin gagawin, baka may mangyari sa anak ko, parang parang doon sa laundry na nakalag, naka, doon daw nakabaon yung ano.
Mm, para para saan daw po yung ano, yung kandila, ma'am? Yung sinasabing babae po.
Ang na sobrang kilabot po talaga kasi yung anak ko nakakaawa. Halos ano, may sakit po siya ngayon. Ano siya, yung inuubo, nilalagnat, madalas na siyang ganun.
Pero ma'am, wala po bang nababanggit sa inyo na parang pinapaalis kayo diyan?
Emotional distress. Kasi po sa, sa kontrata, pag, pag pinaalis nila kami, ibabalik nila yung one month advance, two months deposit at natitira na ano, doon po ang nakasulat doon sa kontrata namin. So kami nga, Ayaw namin mag-breach, mag-breach of contract kahit na tumutulo na yung bubong namin kasi nirerespeto namin yung kontrata.
Okay, okay.
Oh.
Yes, ma'am. Pero na nakausap niyo na ba sila after nung ritual? Ano po yung justification daw?
Ay, ako po ang ako po ang nag-ano sa kanila na hindi ko na kaya yung bahay kasi paglalakad kami ayaw namin tingnan yung mga nakalagay diyan ng mga krus-krus na dugo.
Ay, hindi pa tinatanggal. Nandun pa rin.
Nandun, tapos sa sahig nilagyan pa nga nila ng dugo yung sahig. Tapos sa laundry may dugo.
So until now, ma'am, nandun?
Ayaw ko siyang tanggalin kasi ano, yung parang ang ano ko na lang na since kayo naman yung gumawa ng problema, gusto ko na lang sabi sa kanya na hindi ko na kaya yung bahay. Sabi ko, hindi namin kayang tirahan to na ganito siya. Tapos sabi niya, di umal- alis daw kami, kagustuhan namin.
Oo, oo.
Hindi namin kagustuhan kasi sila yung gumawa ng problema. Sabi ko, kayo yung gumawa ng problema, hindi kami.
Hmm, okay. Sige. Master Sergeant, sir, nagkaroon na po ba kayo ng kahit investigasyon man lang at ano po ang na, nalaman natin?
May malinaw po na ano eh, sa trespassing, may nalabag yung inarereklamo ni ma'am. Tapos bukod pa po doon, may mga civil aspect po sa pag-aralan natin sa Rental Law Act po.
Sir, nakausap niyo po ba yung uh, gumawa ng ritual?
Ah, hindi pa po namin nakakausap yun kasi hindi po na-locate ng tropa. Wala, wala po doon sa tinutuluyang bahay.
Sige po ha, uh, Master Sergeant, siguro babalikan namin kayo one of these days para kung mahagilap ninyo, yung, ma- matanong ninyo yung side naman ng kabila.
Opo.
Ngayon nga po, ano, kasi after nung ritual, nag-ano ko sa kanila na p- pwede, ba- kasi eighteen thousand pa naman yung natitira ko sa deposit.
Okay.
Sabi ko, baka pwede niyong ibalik niyo na lang yung, kasi napakahirap maglipat. Balik niyo lang sa akin yung deposit na isang buwan, gagamitin ko na lang sa paglipat kahit na yun lang. Kasi abala po masyado sa amin yung ginawa.
So talagang gusto niyo na ring umalis doon sa bahay.
Sa, dahil po sa insidente, dun sa insidente yun, kasi natata, natatakot na po kami.
Yeah, I, I understand. Kaya nga, kaya nga.
At saka yung ano, yung ah, na nasa risk na yung health ng anak ko eh. Naka ano na doon. Tapos hindi daw, wala daw kami makukuha kahit konti, sabi niya. Tapos kahapon, tanghali, pinapaalis niya kami. Sabi niya na umalis na daw kami.
Kung ganon, kung they violated that property, they are deemed to have breach of that contract. At kung ikaw ay aatras na dyan sa kontrata na yan, whatever deposit, whatever entitlements, dapat matanggap nyo rin po, no?
Paano po, ah, attorney, kung sakali man po kasi ngayon po, hindi na po natin malocate ang nirereklamo po ni Ma'am Marivic kasi Ma'am Vanessa Lazaro Toralba. Pinapuntahan po namin sa barangay at hindi na rin po sumasagot sa aming mga tawag. So, ayan po si Ma'am Vanessa Toralba. Attorney, paano po ang magiging process po niyan? Or ano po ang maaari nating ah, i-file po?
Well, yes po, no? Uh, base nga po doon kung sa gagawing investigasyon ng ating uh, P N P, Ah, kung sa tingin nila eh meron talagang nakumit na krimen, ma'am, karapatan niyo naman po na magsampa ng kaukulang reklamo. At ang atin ng ang ating ah, fiscal na po, yung City Prosecutor's Office, ang magpapadala po ng subpoena, karapatan po niyang sagutin din kung ano man pong alegasyon, akusasyon na isasampa po ninyo.
Opo, opo.
Eh kung hindi ta niya talaga sasagutin yon, eh kumbaga winaive na niya yung kanyang karapatan na sagutin at mag magdedesisyon ang ating piskalya base lang dun sa inyo pong reklamo.
Mm. Ano po bang plano niyo ngayon, ma'am?
Ano po, ituloy ko po yung ano, reklamo.
Sige. Ma'am, ano naman yan, no?
Okay.
Uh, given na you live in the same barangay, uh, dadaan po kayo sa proseso ng barangay, lupon.
Opo.
Okay?
Opo.
So mag-issue naman po ng subpoena ang inyo pong lupon. Kayo po ay pagtatagpuin doon.
Opo.
And I think, no, uh, Shari, ang the best way uh, forward dito, yung kontrata, ano, hayaan nila, no, si ma'am at yung kanyang uh, pamilya na makaalis na, pero ibibigay yung deposit nila uh, doon sa kontrata kung ba hindi na forfeit yung karapatan ni Ma'am Marivic.
So, samahan po namin kayo, madam. And pero ma'am, kailangan kasi i-call out din po natin muna yung attention ni Vanessa Toralba, no, para po ah, maayos din po natin ito.
Opo.
Opo, sasamahan naman po namin kayo, ma'am.
Opo, ma'am.
Wag po kayo mag-alala, ha?
Mm.
Opo. Pero kung ngayon, ma'am, kung ah, may maitutulong po ang tanggapan namin, ma'am, sa paglilipat po ninyo, ma'am, sabihan niyo po kami.
Thank you po,
Opo. Okay?
Oo, oo.
mm, thank you po.
Oo, kasi yun ba yung pinoproblema niyo din, ma'am?
Yes, ma'am, opo.
Opo. Sige po, ma'am, um, kausapin po namin kayo, madam, ah, doon po sa kabilang studio, ma'am. Opo.
Salamat po. Thank you po.
Thank you po, no, Ma'am Marivic Ahento.
Thank you.
Mhm.